habang pauwi na ako pagkatapos ko maghatid kay Mrs. sa work ng biglang. Yung lisensya ko pala sa kanya <laughs> Ayan, X3. Ah, X3 Ah, <laughs> Wala pa po eh Hanggang ngayon hindi pa binibigay niyan yung motor trade dyan? Sa kabila na pala Ay, <laughs> Avatar. Oh, <laughs> Shout out Shout out to sir Ito 'to 360, sir. DJ <laughs> 360. Wala pa lang ako, sir. Last tiger. Bago pa lang, sir. <laughs> ah, paano ano mo lang ako. Ginbubuksan ko na kaya oh, <laughs> lang. Daling magaling ng Ito yung page ko ngayon, sir Kaya lang, akong tipo followers. DJ no eh. yan. 360, sir. Malik, ano pa natin naalala? Oh, Anong profile? Nakartrika? Yes, R 15 sir. R 15 m. Ano yung mga magkaroon mo? sir thank you sir, thank you, thank you. <laughs> ano sir? yung mga mga ano? Ano yung mga ano? yung mga sir. sir. Ver tem que